Higit 2.1 million family food packs ang una nang naka-preposition sa mga warehouse sa iba't ibang bahagi ng bansa. Ayon kay DSWD Assistant Secretary Irene Dumlao, nakahanda nang i-dispatch ang mga ito sa mga lokal na pamahalaan. Kasama na dito ang Bogo City sa Cebu na una nang nasalanta ng lindol at kasama sa posibleng tahakin ng Bagyong Tino. Nananatili pa rin dito ang kanilang Quick Response Teams members at maging ang specialized disaster equipment gaya ng mobile kitchen. Samantala, nagpapatuloy naman ang pamamahagi ng emergency cash transfer para tulungan ang mga unang nasalanta ng lindol.
Para sa mga kababayan natin na nakatira sa mga lugar na maaring maapektuhan ng Bagyong Tino, ang lagi po nating pinapaalala sa kanila ay makinig po tayo sa abiso at paalala ng ating mga lokal na officials. Mahalaga po na sumunod tayo sa kanila pong mga paalala upang tayo ay mailigtas sa anumang pong kapahamakan at matiyak ang ating kaligtasan. Kapag nagsasagawa po ng preemptive evacuation, sumunod po tayo.